Ayan, ito po mga boss ang nakakatakot pong lugar po dito sa Block 12. Dito po malapit yung tinitirhan po namin. Napakadilim po dito mga boss. Ayan, oh. Kung napapansin nyo, wala pong mga street light. Ayan, dito lang po kami malapit nakatira. Ayan po mga boss, oh. Nakita nyo may isang bakala po dyan. Ayan, dito po nangyari. Yung isang babae, hinihingian po siya ng barya. Di niya po alam kung Indiano o Bengali o Ipis, Masre. Di niya po alam kung ano pong lahi. Hiningian po siya ng barya, binigyan niya po. Nang binuksan niya po yung wallet niya, ayan, hinablot na po yung bag niya. Diyan po nanakbo, ayan oh. Kung napapansin niyo sa may paliko na yan. Diyan po nanakbo mga boss. Ayan oh. Grabe, napakadilim po dito kasi walang mga ilaw po yung mga street light oh. Kaya mag-iingat po tayo mga boss, yung lahat pong mga nandito sa Kuwait. Mag-iingat po kayo palagi. Kasi nakakatakot po dito sa lugar na to. Dito naman po may mga street light. Kung napapansin nyo, ayan. Oh. Ayan po mga boss, sa maliwanag dyan. Dito naman banda. Dito po yung napakadilim. Ayan mga boss, oh. Diyan po tumakbo. Ayan, diyan po tumakbo yung nanghablot po ng wallet po nung Pilipina. Kaya kung babae po kayo, mag-iingat po kayo palagi. Kami pong mga lalaki, wala pong problema. Kung babae po kayo, wag po kayo mag-isang naglalakad dito kasi nakakatakot po dito. May mga nang-aabang po dito. Ayan, oh. Sa sobrang dilim po na yan, nakita niyo po. Kung dukutin po kayo dito. Kaya yung mga nasa Middle East po, mag-iingat po kayo palagi. Wag po kayo maglalakad-lakad po sa mga madidilim pong lugar. Ayan mga boss. Ah. Napansin niyo po, ayan oh. Napakadilim po dyan, nakakatakot po dito mga boss.
Hanggang dito na lang po ang maiksi kong video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Adios, mabalos. God bless you all mga boss.